Welcome back, guys. Isang pinagpalang araw sa ating lahat. Andito kami ngayon sa Upi Agricultural School, Senior High, upang i-award yung munting kahilingan ni Mrs. Rinalita Villanueva Gistro na solar lights. Mayroon tayong naibigay, yun lang, ito lang yung nakayanan ko, tatlo, na dahil alam ninyo ako'y isang mahirap lang din. So yun, wala si Ma'am Ren kasi out of town daw siya, inindian ako. Grabe naman si classmate ba. Hindi lang man nag-inform sa akin na wala pala siya. So pero okay lang. Anyway, na-award naman din natin. Maayos naman yung pag-entertain sa atin dahil well instructed naman din pala sila ni classmate. So ayun, nai-award natin yung tatlong 200 watts na solar street lights. Then after that awarding, pinapasok tayo sa kanilang office at marami siyang katanungan tungkol sa ating mga produkto. Sa tingin ko, may mga plano sila na magpa-install ng solar water system. Hopefully, in the near time na mag-meet na naman tayo ulit. And please, please support my YouTube channel, Joel Bello TV Vlog. Subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos na ina-upload. Very educational. Makita ninyo yung mga sacrifices namin sa aming mga trabaho. And para marami tayong matulungan ng mga kapwa natin. Yun ang pinaka-dream ko, ang makatulong sa kapwa. Dahil ako ay mula din sa mahirap. Kaya alam ko yung hirap ng buhay natin. And hopefully, maunawaan din ninyo ako. Yun lang ang nakayanan ko, ang tatlong solar street lights. Thank you very much. I love you.